Sargo na, master.
Huwag kang tumawa.
Habang nang ano, inaayos na mga guys.
Ano?
Sargo na, master.
Lakasan mo. Lakasan mo. <laughs> Sargo na daw, master. Ah. Pag natalo mga guys, pagkatapos mag-ayos, sabihin sargo na master. Sumargo na master niya. Yan. Pasok. You know, ganun lang, dandahan lang. Nilalakasan mo eh. Kanina sana pasok ka din dito, nilakasan mo.
Hirapan.
May gusto lumapit mga guys, so naglako oh. Ayun oh.
Baliw.
Pumasok pa? Yun oh. Wala nang sablay M. Wala nang sablay si Master M. Yun oh.
Ano yan, M?
Lapsit oh, lapsit oh. <laughs>
Wala ka na ipasok, M.
Wala. Ayos na, ayos na naman, ayos.
Lakasan mo yung sinasabi mo. Naka-live tayo. <laughs> Ano?
Tom Cruise oh, Tom Cruise.
Para natulala.
Kaway, kaway, kaway Tom Cruise.
Para natulala.
Yun. Ha?
Natulala.
Tulala ba? Tulala?
Di makapaniwala, dito nakatira eh.
<laughs>
Anak ka lang, boy!
Hindi niya nakatira eh. Kaya siya eh.
Ano ba, master ka dito?
Master, sargo.
Master yan siya eh, master. Eh, may master pa dumating.
Natira?
Sargo na, master.
Ay, ito na ayos!
Yan.
Ano ba yan?
<laughs>
Ito, pag natalo mo, natalo pa kita, dadayo na ako sa ibang lugar. Ayaw ko na rito. Wala, mahina ka pala eh. May kaba ka pa. Kailangan seryosohin mo na, ha?
Ayan.
Bibila ng takot ni Papa.
Po.
Ayaw talaga seryosohin.
Pasukan mo na rin sana. Nalinis lang konti.
Yun o, sumabit.
Kaya naggatas na.
Uy. Hindi rin.
Pumasok din.
Kaya lang, dikit yung dalawa. Uy, na-break.
Sumablay.
Patay.
Yun, muntik.
Walang binta.
Muntik, muntik.
Break pa, oh. Oops.
Pera. Wala ka bang ibang jowa?
Ayos, akala ko doon sa kabila papasok.
Uy!
Pagaw yun ah, pagaw.
Ano oras na kami?
Ako po, malay.
Budget!
Budget ba? Mama ni. Uy!
Mr. Cup.
Pasok tayo na!
Mr. Cup.
Uy, kuso nahulog ko. Yari na. Mauna ani na. Ako, ano ba yan? Hindi na nga makahulog, nagdagdag pa.
<laughs> Balik. Balik na naman ang isa. Sure ball mo, tira mo.
Please.
Buti lang, ganun.
Oh, tinamaan pa oh. Backshot lang pala, backshot.
Mahilig sa exhibition ng kalaban.
Asintahin mo kasi, silipin mo para pag tinira mo, sure ball.
Wala na. Mga ganyan, mga 500,000 yung ano, basta wala na to.
Yun oy! <laughs> Pumasok pa! <laughs> Disgrasya! <laughs> Gumapang pa eh, gumapang pa. <laughs> Ala na eh. Talagang dapat.